Ay, nagpapaypay ng salapi, puro travel the world, ang kapal ng mukha! Pero sino ba ang original na Nepo Baby? Sino ang O G? Si Bongbong Marcos at ang kanyang mga kapatid noong seventies at eighties sa panahon ng malubhang kahirapan, nagpapakasasa ang pamilyang Marcos. Habang namamatay sa gutom ang mga sanggol sa Negros, nagpa-party si Marcos sa presidential yacht at kumakanta ng We Are the World. Pinag-tuition niya, pinag-tuition natin siya sa Wharton at may ten thousand U S dollars na allowance kada buwan. Ngayon, September twenty-one, fifty-three years later, kaunting paalala kung bakit dapat patuloy tayong magalit. ten billion dollars, dollars ha, hindi pesos, ten billion dollars ang ninakaw ng mga Marcos. At kasama na sa source niyan ay ang San Juanico Bridge, ang Bataan Nuclear Power Plant, at ang flood control projects mula sa Japanese Official Development Assistance noong nineteen seventies. Ngayon, twenty twenty-five, heto na naman tayo, bilyong pisong pagkinukurakot sa D P W H, Kongreso, Senado, malay natin kung saan ito galing. Tama na ang mga nepo.